Sa malayong bahagi ng Capiz, may isang baryo na nilalamon ng katahimikan tuwing gabi. Dito nakatira si Corazon, isang dalagang maganda, maputi, at halos walang bahid ng pagkakamali. Ngunit kung gaano siya kaganda, ganoon din siya kakatwa. Hindi siya nakikitang may sakit, hindi rin siya tumatanda. Tuwing dapit hapon, habang ang iba'y ay nasa loob ng kanilang mga bahay, si Corazon ay naglalakad paalis ng nayon, papunta sa kagubatan. Hindi alam ng sino man kung saan siya nagpupunta. Lumipas ang mga buwan at unti-unting kumalat ang takot. Minsan, may sanggol na biglang nagkasakit at namatay ng walang paliwanag. "Si Corazon yon," bulong ng matatanda. "May sumpa ang babaeng yan," sabi ng iba. Pero walang makapangahas na direktang harapin siya. Sa tuwing tinititigan sila ni Corazon, tila nagyayelo ang dugo ng sinumang sumasalubong sa kanyang mga mata. Isang gabi, habang malakas ang kulog at kumikidlat, isang batang pastol ang naglakas loob na sundan siya. Nakita niya kung paano tumungo si Corazon sa pinakaloob ng gubat, sa isang lumang balete na ang mga ugat ay parang kamay ng demonyo. Doon, nakaluhod si Corazon, nakatingala sa buwan. Sa bawat pagbugso ng hangin, narinig ng bata ang mababang tinig niya. Tila nananalangin, ngunit ang mga salitang lumalabas ay hindi pangkaraniwang dasal. Pag-ikot ng buwan, bigla siyang napayuko, napasigaw, at nang muli siyang tumingala, pula ang kanyang mga mata. Nabitiwan ng bata ang dala niyang sulo at mabilis na tumakbo pauwi. Nang gabing iyon, nagsimula ang tunay na bangungot ng baryo. Kinabukasan, natagpuang patay ang mag-asawang bagong kasal. Wala nang laman ang kanilang tiyan at tila sinipsip ang dugo. Walang narinig ang mga kapitbahay kundi ang malakas na hangin at impit na ungol sa dilim. Ang mga amamanghuhula at albularyo'y agad ipinatawag. "Hindi ito gawa ng tao," wika ng pinakamatanda. "May nilalang na nagmula sa ilalim ng lupa. Siya ang unang aswang at siya ay tao noon." Kinagabihan, nagtipon ang buong baryo, dala ang mga bolo at antigo. Pinuntahan nila ang kubo ni Corazon. Tahimik ang paligid, maliban sa ihip ng hangin. Nang buksan nila ang pinto, naroon siya, nakaupo, maputi ang balat na parang buwan at ang mga mata'y kumikislap na pula.
Bakit ninyo ako ginugulo?" Mahina ngunit malamig ang boses niya. "Mga bata, mga magulang, lahat kayo, kayo ang tunay na mabangis. Ako'y nilapastangan ng inyong kasakiman noon pa man." Isang matandang lalaki ang sumigaw. "Halimaw!" Sabay sabat ng itak. Ngunit bago pa tumama, isang malakas na hangin ang bumalot. Sa isang kisap mata, nagbago ang anyo ni Corazon. Ang kanyang mga kuko'y humaba, ang kanyang ngipin ay tumalim. At mula sa kanyang likod ay may kumislap na tila pakpak ng paniki. Isa-isa, nagtakbuhan ang mga tao. Iniwan ang mga patalim at lampara. Kinabukasan, wala nang nakakita kay Corazon. Ang kubo niya ay naglaho, tanging abo at mga bakas ng tuyong dugo ang naiwan. Ngunit mula noon, gabi-gabi, may nawawalang bata, may hayop na natatagpuang walang laman ang tiyan, at may mga tunog na parang pagaspas ng pakpak sa dilim. Ang baryo ay tuluyang naiwan ng mga tao. Ang mga natiray nagpatayo ng mga simbahan, nagsabit ng bawang, nagsunog ng insenso. Ngunit walang nakapigil sa mga gabing may kumakalam na gutom sa dilim. Hanggang ngayon, isinasalaysay ng mga matatanda, kapag may buwan na bilog at malamig ang hangin, magbantay. Kung makarinig ka ng mahinang bulong na parang nagmumula sa likod ng iyong bahay, o makakita ng mga matang kasing pula ng dugo, alalahanin mo, si Corazon ang unang aswang, at ang kanyang gutom ay walang katapusan.